Nakatutok kami. 24 oras. Magandang hapon po. Nasawi ang isang babae sa Quezon City matapos mabangga at magulungan ng bus habang tumatawid.
Ang giit ng driver, hindi niya nakitang may tumawid pala. Nakatutok si Bea Pinlac.
Patawid sa may panulukan ng JP Rizal at P. Tuazon sa Barangay Marilag, Quezon City, ang 57 anyos na babaeng ito mag-aalas 6 kagabi. Makikita na kumaliwa ang bus habang patawid sa kabilang kalsada ang biktima habang nakakulay green ang traffic light. Hindi na niya namalayan ang paparating na bus at maya-maya nabangga na ang babae. Pumailalim pa siya at nagulungan ng bus. Mapapansin na biglang nagkulay pula at nagblink ang pedestrian signal.
Hinabol kasi ng bus yung stoplight eh. Kaya di napansin yung bus na may tumawid na matanda.
Tumigil ang bus matapos ang insidente. Bumaba ang driver at konduktor ng bus para silipin ang babaeng nagulungan.
Pagdating namin doon, nasa ilalim po siya ng gulong eh, tapos wala na po siyang buhay.
Inabot ng mahigit 2 oras bago natanggal ang katawan ng biktima mula sa ilalim ng bus. Depensa naman ng driver,
Wala po akong napansin na may tumatawid na mga tao or so. Malinis po yung kalsada nung time na yon. Naramdaman ko na lang may kumalabog sa bandang likuran. Nung pagsilip ko sa side mirror, nakita ko may gumugulong na. Tumigil po ako. Hindi ko po sinasadya yung
posible raw maharap sa reklamong reckless imprudence resulting in homicide ang driver ng bus. Hihilingin naman daw ng barangay sa MMDA na ipagbawal na ang pag-left turn sa naturang bahagi ng kalsada. Para sa GMA Integrated News, Bea Pinlac, nakatutok 24 oras.
Sinuspende ng Land Transportation Office ang lisensya ng truck driver na nakadisgrasya sa bahagi ng Skyway sa Parañaque. Yan daw po ay habang gumugulong ang imbestigasyon sa aksidente kung saan isa ang patay at lima ang sugatan. Naglabas na rin ng show cause order laban sa driver at nakarehistrong may-ari ng truck na residente ng Davao del Norte. Inatasan silang humarap sa LTO at magsumite ng written at notarized explanation kung bakit hindi sila dapat panagutin sa insidente.
Sugatan ang isang babae matapos ma-hit and run ng isang tricycle sa Maynila. Nakatutok si Jomer Apresto.
Nakahandusay pa ang 74 anyos na lolang ito ng datna ng mga tauhan ng MDRRMO sa Mel Lopez Boulevard sa Tondo, Maynila. Ang biktima na hit and run daw ng isang tricycle mag-aalas 11 kagabi.
Meron kaming narinig na may nadisgrasya raw sa dulo. Kala namin mga bata kasi mga bata patawid-tawid kasi dito eh. Pagdating namin, nabundol pala. Ngayon tumakbo yung tricycle. Hindi namin na ano.
Nabagok daw ang ulo ng lola na patawid sana sa lugar. Pero hinala ng barangay, posibleng ang lalaki daw na nagsabi sa kanila ng aksidente ang posibleng nakabundol sa biktima.
Bali, nakaupo kami rito sa may outpost namin. May lumapit, paika-ika, na may nasagasaan daw na matanda. Kaya tumakbo kami. Siyempre, unahin namin yung may nangyari dun eh. Baka yun yung nakabangga eh.
Bigla rin umanong nawala ang lalaki. Tumagal naman ng halos isang oras bago tuluyang maisugod sa ospital ang biktima. Sabi ng barangay, bukod sa mabibilis na sasakyan, problema rin nila ang tila nagloloko mga poste ng ilaw.
Minsan to, may ilaw to dapat eh. Ngayon, wala eh.
Patuloy naman na hinahanap ang tricycle driver na nakabundol sa lola. Para sa GMA Integrated News, Jomer Apresto, nakatutok 24 oras.
Sa ibang balita, mga kapuso, may pambili na po ba kayo ng mga pang Noche Buena? Naku, ihanda na po ang batok at bulsa dahil ang lechon may taas presyo na. At yan ang tinutukan ni Katrina Son.
Noche Buena is waving. Pero ngayong ikalawang linggo ng Disyembre, mapanakit na sa batok ang presyo ng lechon. Sa La Loma, Quezon City, ang 6 to 7 kilos na lechon, 10,000 pesos na mula sa dating 7,500 pesos. Ang 8 to 9 kilos, 11,000 pesos na mula sa dating 8,500 pesos. Habang 13,000 pesos na mula sa dating 10,000 pesos ang 10 to 11 kilos na lechon. Kung option naman ang tingi, nasa 1,200 pesos ang kada kilo. Kaya sa mga may balak bumili at maghanda ng lechon, pre-order is the key para hindi maubusan. Lalo't araw-araw ay hindi raw bababa sa 20 ang mga natatanggap na reservation ng mga nagbebenta ng lechon sa La Loma.
Meron po kami reservation, madam, until 15. And then 16 naman po, bago naman po price hanggang 31. Nagbabago po ang presyo ng baboy kasi depende po yan sa dating ng baboy.
Nag-inquire kami ng lechon for Christmas, tsaka Christmas party na rin. Oo, kasi ayun nga, according sa kanila, nagbabago yung price eh.
Star din ng Pasko ang ham. Wala pa namang paggalaw sa presyo niyan sa tindahang ito sa Quiapo, Maynila. Ang Chinese ham sliced with syrup mabibili sa 1,800 pesos per kilo. 1,920 pesos per kilo naman kung may syrup. Ang bone-in ham, 1,860 pesos kada kilo. Mas murang bahagya ang deboned na nasa 1,760 pesos. 1,360 pesos naman ang pineapple sweet ham. Ang scrap ham, 1,720 pesos. Kanina, may mga nagka-canvas na ng ham.
Hindi nawawala sa lamesa.
Siyempre may sahod na, may mga bonus. So naglalaan na kami ng mga for ganitong order ng mga pagkain, like ham, especially ham talaga.
For the Noche Buena items, we don't have more than 50% have the same price as last year, meaning no price increase siya from last year. Tapos merong mga iba na nag-increase sila pero less than 5%.
Para sa GMA Integrated News, Katrina Son, nakatutok 24 oras.
Kalaboso sa Maynila ang isang Tsinong wanted sa China dahil sa high-tech na pamboboso. Ang kanyang modus sa pagtutok ni John Consulta Exclusive.
Pagbukas ng pinto ng apartment na ito sa Maynila,
You are under arrest.
agad dinakip ng mga tauhan ng Bureau of Immigration Fugitive Search Unit ang Chinese national na wanted sa China dahil sa patong-patong na reklamo na may kinalaman sa pamboboso sa mga hotel guest sa China.
Sinasabing yung grupo niya, bilang siya ay ang leader nito, ay nagsiset up ng mga hidden cameras sa mga hotels, mga comfort rooms ng mga hotel sa China. Binibenta nila at yung mga subscribers nagbabayad upang magkaroon ng access doon sa hidden cameras.
Ayon sa BI, chine-check nila kung may iba pang kasama ang suspect na nagtatago rin dito sa Pilipinas.
Mahalaga na mahuli to kasi hindi natin alam, baka pati dito ay ginagawa na rin nila.
Bukod sa pagkapadeport sa naarestong fugitive pabalik ng China, ay nakatakda ring eksaminin ang mga nakumpiskang gadget mula sa suspect para makita kung gaano kalawak ang kanyang naging operasyon. Para sa GMA Integrated News, John Consulta, nakatutok, 24 oras.
Ipinagdiwang ng Mapua Cardinals ang kanilang matagumpay na pagbasag sa 3-decade title drought sa NCAA men's basketball. At nakatutok si Nico Waje.
33 taong naghirap ang Mapua Cardinals bago muling naghari sa NCAA Men's Basketball. Kaya sinulit nila at ng Mapua community ang pagdiriwang. Kasama ng buong kupunan sa victory party kagabi ang kanilang mga pamilya at Mapua alumni. Ninanamnam nila ang tagumpay mula sa pagiging runner-up sa Season 99.
Last year, napakasakit para sa amin yon. Hindi ganun kadali. Tuwang-tuwa ako dahil nga yung sakripisyo ng lahat ng bawat isa.
Siguro destiny na yun talaga. We just have to do our part, play hard until the last buzzer.
Sabi ni Mapua President and CEO Dr. Doji Maestre Campo, sakto ang championship para sa pagdiriwang ng sentenaryo ng universidad sa January 2025.
It's actually a result of hard work.
No? Grit, and really their passion to win.
Kasalo rin sa tagumpay ang ilang player ng Mapua noong 1991 o Season 67, ang kanilang huling championship.
Pinaka-sweet ngayon, bakit? 100 years ng Mapua next year. Bago season ng NCAA 100 din. Kaya very timely.
Ang palaging motto namin is offense, win game, but defense, win championship.
Ang Season 100 champions, alay raw ang panalong ito sa kanilang past players at supporters.
Dinededicate ko yung champion na to sa mga kuya ko.
Sobrang tagal ng champion. Ngayon nag-champion ulit, na part ako sa champion ngayon.
Para sa GMA Integrated News, Nico Waje, nakatutok 24 oras.
May 21 bagong kardinal ang simbahang Katolika. Formal silang iniluklok ni Pope Francis sa St. Peter's Basilica.
Kabilang sa mga bagong hirang na kardinal, si Caloocan Bishop Pablo Virgilio David.
Sa lupon ng mga kardinal o College of Cardinals ng simbahan, tradisyonal na pinipili ang magiging susunod na Santo Papa.
Sa seremonya, kapansin-pansing may malaking pasa sa baba ang Santo Papa. Ayon sa Vatican, nahulog ang Santo Papa at tumama sa bedside table.
Maraming salamat din sa lahat ng mga kaibigan, mga kilala, mga kababayan sa Pilipinas na sumama sa akin sa pananalangin. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo at I'm looking forward sa aking pag-uwi ito ay ng Miyerkules.
Hindi lang po ang mga kasiyahan ang kabi-kabila ngayong Pasko, kundi pati na ang traffic at hirap sa pagsakay. Nakalbaryo po ng mga commuter. At mula sa Quezon City, nakatutok live si Jamie Santos. Jamie?
Pia, damang-dama na talaga ang Christmas season dahil sa kaliwat kanang parties at pagpapailaw ng mga Christmas tree. Pero bukod dyan, feel na feel na rin ang Christmas rush dahil sa tindi ng traffic. 1:30 ng hapon nang simulan naming bagtasin ang EDSA. Pagdating sa Cubao, may build-up na. Lalo na pagdating sa mga U-turn slot patungo sa mga mall na nakapwesto sa kahabaan ng EDSA. Una nang sinabi ng MMDA na asahan ang pagbigat ng trapiko ngayong Disyembre. At inaasahan nilang aabot sa 500,000 vehicles ang daraan sa EDSA na mas mataas sa daily average nitong 421,000. Bagaman naiintindihan ng ilang commuter na marami ang pupunta sa mall at parties, di raw nila maiwasan ang mas stress sa traffic. Pahirapan na nga rin daw mag-book at kumuha ng taxi minsan.
Mahirap po, mahirap talaga lalo na rush hour po.
Mahirap na po mag-book kasi medyo, mga ano sa busy na sila lahat.
Sabi ng mga nakausap naming taxi driver, di naman daw sila namimili ng pasahero. Minsan lang kailangan nilang tumanggi sa biyahe dahil sa sobrang traffic.
Sasaksagan ng masikip,
Dalawa-dalawang oras, wala kang kikitain eh. Taas ng gasolina.
Pero ilang ulit na paalala ng LTFRB, bawal tumanggi sa pasahero. Ayon naman sa LTO, magpapakalat sila ng mga personnel na magbabantay sa mga kalsada ngayong holiday rush, partikular sa mga truck route kapag inalis ang truck ban. Pia, may nakita naman tayong mga MMDA personnel na nakadeploy ngayong linggo. Ang ilan sa kanila nakapwesto sa mga mall para umalalay sa mga motorista para maiwasan ang build-up sa traffic. At yan ang latest, balik sa iyo, Pia.
Maraming salamat, Jamie Santos.
Sa mga disgrasya kamakailan na may mga namatay, sangkot ang mga truck na sinasabing nawalan daw ng preno. Ang mga ikinakasang hakbang para mapreno o pumreno ang mga ganitong aksidente. Alamin sa pagtutok ni Joseph Morong.
Hindi matanggap ng pamilya ni Anthony Irinco ang pagkamatay niya sa karambola ng mga sasakyan nitong Huwebes sa Quezon City. Panganay sa dalawang magkapatid si Anthony, isang motorcycle delivery rider na inaasahan ng pamilya.
Apat na nga lang kami, ngayon tatlo na lang. Para sa akin, masakit. Pero wala na akong magawa, nandyan na eh. Pero dapat managot, ang dapat managot.
Nakatawag pa raw si Anthony sa kapatid niya kaya akala ng pamilya sa simpleng aksidente lamang ito nasangkot. Agad siyang pinuntahan sa ospital.
Nakita ko kagad yung kuya ko nasa labas lang ng ER. Wala siyang ibang kasama doon, walang tumitingin sa kanya na nurse o doktor doon. Iba na itsura niya kaya gulat na gulat ako kasi sa video call maayos pa siya. Tapos nung paglapit na namin, tsaka lang nila pinasok sa ER nung nakita nila siguro may kamag-anak na.
Isa si Anthony sa apat na namatay nung nawalan umano ng preno ang truck na minamaneho ni Richard Mangupag at bumangga sa mga sasakyan sa Katipunan Aurora Flyover. 35 ang sugatan kabilang ang isang sanggol na 8 buwang gulang. Kahapon, naghain sa piskalya ang Quezon City Traffic Enforcement Unit Sector 3 ng mga reklamong reckless imprudence resulting in multiple damages to properties, multiple physical injuries at multiple homicide laban sa driver.
Humihingi po ako ng dispensa sa mga nadisgrasya kasi hindi ko naman po kagustuhan yung nangyari na gano'n. Aksidente po. Kasi may kotse. Pag preno ko, wala na. Wala nang preno.
Pero hinahanap ng mga biktima ang may-ari ng truck na hindi raw humarap sa inquest kahapon.
Nila, makipagtulungan sila. Kasi dami nilang sinirang buhay.
Naglabas na ng show cause order ang Land Transportation Office o LTO sa driver at may-ari ng truck para pagpaliwanagin. Gabi nitong Biyernes, isang wing van naman ang nakadisgrasya rin ng iba pang sasakyan sa Skyway at Grade sa Parañaque. Isa ang namatay at 5 ang sugatan. Ang dahilan ng driver ng truck, nawalan din daw siya ng preno. Batay sa datos ng MMDA na nakalap ng GMA Integrated News Research, sa mahigit 55,000 vehicular accident ngayong taon hanggang nitong Setyembre, apat ang naitalang dahil sa palyadong preno.
Ipapatawag na ng MMDA ang mga haulers at mga truckers dahil sa tila sunod-sunod na mga aksidente na sangkot sila.
Remind para yung mga members nila ay masabihan, i-maintain yung kanilang mga sasakyan na nasa kondisyon at maging disiplinado yung mga driver sa pagmamaneho.
Nagpakalat na rin ang LTO ng mga enforcer na magsasagawa ng mga surprise inspection para tiyaking ligtas sa mga bumabiyaheng truck at bus lalo ngayong holiday rush. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, nakatutok 24 oras.
Nagbunyi ang mga rebelde sa Syria matapos anilang makuha at makontrol ang kabisera na Damascus.
Inanunsyo yan ng grupo sa State TV, pati na rin ang anilay matagumpay na pagpapatalsik kay Syrian President Bashar al-Assad na mahigit 2 dekadang nasa pwesto.
Ayon sa ulat ng Reuters, lumipad paalis ng Syria si Assad at hindi pa tukoy kung nasaan siya. Pero sabi ng Syrian Army, patuloy ang operasyon nila laban sa mga anilay terorista.
Ang ating Department of Foreign Affairs nakabantay sa sitwasyon at pinaiiwas sa kaguluhan ang ating mga kababayan. Sa datos ng DFA, 1,126 ang mga Pinoy na nasa Syria as of June 2023. Para maidiretso na raw sa Senado ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte, naglunsad ng signature campaign ng Makabayan Bloc. Nakatutok si Jonathan Andal.
Hindi na ipatatawag ng House Committee on Good Government and Public Accountability si Vice President Sara Duterte dahil tatapusin na nila bukas ang mga pagdinig nila tungkol sa confidential funds ng bise. May impeachment complaint na raw kasi sa kanya na ang isa sa mga dahilan ay confidential funds din. Kapag umusad ang impeachment, Committee on Justice naman ang gagawa ng mga pagdinig.
Kasi pag na ito po sinumite na sa Committee on Justice, automatic pahaharapin na rin po siya dyan. Ito po talagang purpose na itong ginagawa po namin investigasyon ay in aid of legislation. We were able to come up already with legislative bills na ipapasa po namin.
Dahil nag-iimbestiga na rin daw ang militar, hindi na iimbestigahan ng komite sina Colonel Raymond Dante Lachica at Colonel Dennis Nolasco, mga security officer ng bise na pinagbigyan daw ng milyong-milyong pisong confidential funds.
Nakikita po namin dito, magtatakipan na lang po dito, kaya hahayaan na po namin ang AFP na mag-conduct ng kanilang sariling investigasyon.
Sa pagtatapos ng pagdinig, naniniwala ang chairman ng komite na may mali aniyang ginawa ang bise sa pondo.
Kung ito naman po talaga ay nagamit sa tama, dapat umpisa pa lang lahat sila eh hindi na nagtago eh. Bakit po inabot kinailangan pa i-contempt sila?
Sa huling impormasyon, nasa opisina pa ng Secretary General ang impeachment complaint laban sa bise. Sunod itong ipapasa sa opisina ng House Speaker para dalhin sa plenaryo at ibato sa Justice Committee para dinggin ito. Pero tingin ni Justice Committee Vice Chairman Representative Keith Flores, kulang na sila sa oras kung matutuloy ang impeachment dahil hanggang Hunyo na lang ang 19th Congress.
Kaya naglunsad ng signature campaign ng Makabayan Bloc na layong makakuha na agad ng 106 na boto ng mga kongresista para idiretso na sa Senado ang impeachment at hindi na dumaan sa mahabang proseso sa Kamara.
Wala akong alam na nangangampanya to secure the signatures.
Sa Cebu City, nagtipon sa Plaza Independencia ang mga taga-suporta ng bise na tutol sa impeachment. Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok, 24 Oras.
Emosyonal na ibinahagi ni Heart Evangelista sa latest episode ng Heart World ang naging experience sa kanyang first miscarriage.
It was very traumatizing for me. After that, dun, I didn't want to have a baby for a long time.
Matagal din daw bago siya nakarecover at napag-alaman niya na hindi na rin niya kayang magbuntis. Nagtry daw sila ulit ni Senator Chiz pero matapos ang isang linggo, nawala rin ito. Sa kabila niyan, grateful daw si Heart sa kanyang stepkids na sina Chessie at Kino.
Mga kapuso, 17 days bago magpasko, aba, may panregalo na ba kayo, Ivan? <laughs>
Ang hirap nga. Ito ang diskarte nga ng ilan, Christmas White Elephant o iregalo sa iba yung mga hindi nagamit o ayaw nilang natanggap na regalo. Yan ang tinutukan ni Dano Tingcungco.
Kung ang Pasko ay araw ng pagbibigayan, G ka bang makatanggap ng regalong itinuturing ng white elephant?
Okay lang naman din sa akin.
Na-appreciate ko din kahit papano.
White elephant ang tawag sa mga regalong tila wala ng pakinabang sa may-ari o kahit sa pagbibigyan at karaniway mahal o mahirap i-maintain. Batay ito sa literal na white elephant o puting elepante na karaniway alagain pero wala namang pakinabang sa may-ari. So ano, G ka ba?
I can take that.
Ikikip ko na lang siya.
Eh kung baligtarin natin, nag-recycle ka na ba ng regalo?
Nagawa ko to sa ano, inaanak ko. May nagregalo sa akin one time. Ano siya, parang pang baby boy. When I was 13 years old, akala nila baby pa rin ako. Binigay ko sa first inaanak ko. Yung binigay sa akin ng mga ninang-ninang ko.
Gift yun from my mother. Yung gift.
Siguro sasama loob ng nanay mo?
Hindi naman. Hindi, kasi instead na itapon namin, binigay na lang namin.
Ayon sa psychiatrist na si Dr. Bernadette Arsena, okay lang ang mag-recycle ng regalo dahil ika nga,
It's the thought that counts, no? And that you are part <laughs> of those people na naalala at na-remember na bibigyan ng something, a gift. A gift is actually something, an extension of yourself.
Wala naman daw tama o maling paraan ng pagreregalo. Pero para mas ma-appreciate ngayong Pasko, siguraduhin angkop ang regalo sa pagbibigyan. Para sa GMA Integrated News, Dano Tingcungco, nakatutok 24 oras.
At bago po tayo magtapos, batiin natin ang aking partner na si Pia Arcangel ng happy, happy birthday.
Thank you, partner. Thank you, Ivan. Thank you, Nelson. At mga kapuso, para po sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Nakatutok kami 24 oras.